Okay, maglalagay naman tayo nitong uh, apakan sa pedal. So, ang paglagay nito, uh, ito yun, ito yung mga ano niya, tornilyo yan. Yan, ipapasok siya dito. Pag naipasok yung tornilyong ito dito na screw, oh, ayan, ang ano niya, patayo. Ganito, oh, ayan ang style, oh. Oh, pag ganun, oh, ayan, oh. Oh, tapos saka ipapasok yung tornilyo para yan ang iipit. Yan yung iipit doon sa pinaka-pedal niya. Ayan, ganyan, oh. Puro ganun lang, ipapasok yung tornilyo, tapos ah, nakaganon siya, oh. Tapos saka lalagyan ng nut. Yan, bali ito, ito yung tinanggal ko muna para maipaliwanag ko. Ito yung sa clutch. Bali ang style niya, ito iipitin, nakaganon siya, oh. Ayan, nakaganon siya. Ito nakaipit sa pinakagitna. Ayan, nakaganon siya, oh. So, ganito yan, oh, ang design niya, oh. Ayan, hinihigpitan lang yan. Bali, ang likod niya, nakaganon siya, oh. Okay, ito na. Inilalagay ko na. Ayan, hinigpitan ko na lahat yan, oh. Dagdag pogi sa aking uh, Toyota Revo. Ayan, nagpit na lahat yan. Okay na kahit pa paano. Uh, maayos. Pantay-pantay siya. Okay, thank you.